Airportscape ni Slater Young at Kryz Uy, usap-usapan ngayon sa social media. Isang video umano ang kumakalat kung saan makikita ang mag-asawa sa airport, tila paalis ng bansa sa gitna ng kaliwa't kanang batikos laban sa kanila. Maraming netizens ang nagulat at ang ilan ay nagsasabing tila tumatakas daw si Slater sa isyong kinasasangkutan niya. Kung matatandaan, si Slater Young ay isang kilalang celebrity engineer at dating PBB housemate, habang si Kryz Uy naman ay isang sikat na lifestyle vlogger at content creator. Ngunit nitong mga nakaraang araw, naging sentro sila ng kontrobersya matapos akusahan si Slater ng pagiging dahilan umano ng matinding pagbaha sa ilang bahagi ng Cebu City. Ang nasabing paratang ay konektado sa isang luxury real estate project na itinatayo sa gilid ng bundok, ang The Rise of Monterrazas. Ayon sa mga netizens, ang konstruksyon ng proyekto raw na ito ay posibleng nakaapekto sa natural drainage system ng lugar, dahilan ng landslide at pagbaha. Sa social media, hindi mapigilan ng mga tao ang kanilang galit at pangamba. May ilan na nagsasabi, "Habang nalulunod kami sa baha, nakatira naman sila sa high-end condo sa bundok." Habang iba naman ay nananawagan ng imbestigasyon sa local government at sa Department of Environment and Natural Resources. Ngunit hindi rin lahat ay pumanig sa mga paratang. May mga taga-suporta sina Slater at Kryz na nagsasabing hindi dapat agad sila husgahan dahil maaaring hindi pa kumpleto ang mga ebidensya. Anila, "Let's wait for the proper investigation bago tayo maglabas ng matinding akusasyon." Sa kasagsagan ng issue, kumakalat naman ang video umano ng mag-asawa sa Mactan Cebu International Airport. Hindi pa malinaw kung saan ang kanilang destinasyon, ngunit ang mga haka-haka ng netizens, tila daw pag-iwas ito sa gulo. May ilan namang nagsasabing baka simpleng biyahe lamang ito na walang kinalaman sa issue. Hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag sina Slater Young at Kryz Uy hinggil sa kumakalat na airport video. Ngunit sa mga naunang interview, nilinaw ni Slater na ang proyekto raw nila ay may mga kaukulang permits at sumusunod sa environmental standards. Ayon sa kanya, "We make sure our projects are sustainable and environmentally compliant." Gayunpaman, patuloy pa rin umiinit ang diskusyon online at ang publiko ay naghihintay ng malinaw na sagot mula mismo sa kanila. I-comment na at huwag kakalimutang i-share at i-like ang video na ito. For more chika updates, please subscribe to our YouTube channel.